Hello, good morning, good afternoon, and good evening to all of you. Especially sa iyo na nanonood ngayon. I have a business presentation for you. So, para ito sa mga tao na naghahanap ng pagkakakitaan, sa mga tao na hindi sapat ang kinikita, sa mga taong gustong abutin ang pangarap, tutulungan ko po kayong magkaroon ng sariling negosyo. So, sa maliit lang na puhunan, pwede mong maabot ang iyong mga pangarap. So, kung ikaw po ay may pangarap na gustong marating, gustong abutin, don't scroll it down and watch this video till the end. Anyway, I'm Pangalian Haji Yusuf, isa pong negosyante, a Wealthy Lifestyle Payment Center owner, also a unified and Entrep Hub entrepreneur. So now, ipapakilala ko na po sa inyo ang Entrep Hub, the level of success. As you see in the screen, ito po ang Entrep Hub orientation. Okay guys, Entrep Hub was established in the year 2011. The man behind with this company ay walang iba kundi si Emmanuel Pascual, ang pinaka-humble na president and CEO na nakilala ko. He is an accountant by profession, a successful business entrepreneur, a network marketing industry icon, top earner in all MLM company he joined, 22 years of experience in MLM, and he is also a millionaire creator. So lahat po na nakikita natin dito sa screen ay pawang mga sangay ng kanyang kumpanya. So actually, he has more than 20 companies. So hindi po kasi kasya dito kung lahat ko ilalagay. So this is the legalities of our companies. So registered po tayo sa BSP, Bangko Sentral ng Pilipinas, Department of Finance, sa SEC, sa Security Exchange Commission. Kumpleto po tayo sa lahat ng license and permit to operate. So ibig sabihin, ang ating pong company ay legal, moral at ethical. So who is Entrep Hub? Entrep Hub is a group of brands that are ready for franchising. Why it is created? Entrep Hub is created to help business owners in expanding through franchising. Enables a small business to compete with big business. Our main office located at 1520 GR Building, Mezzanine Floor, South Triangle, Quezon Avenue, Quezon City, Philippines. And siyempre, meron din po tayong mga office sa Cebu, Davao, Butuan, and General Santos City. So these are the Entrep Hub franchise businesses. We have Tokyo Tempura, Bento Pares, Takoyaki, Rice Mart, Siomai, Unified Generics Pharmacy and Minimart, Butchog Lechon House, at siyempre ang trending ngayon na Unified Payment Center at ang bago natin, ito po yung Brewing Spot. So kung mabigat po sa bulsa ang mga nakita nyo, huwag po kayong mag-alala dahil meron po akong good news para sa inyo. Excited na po ba? Okay, ang good news po ay pwede na po kayong magsimula ng inyong business
sa murang halaga.
So ang main product po natin ay ang Unified eCash Pay, the first all-in-one home-based original online services facility in the Philippines. So ang kagandahan po nito ay one-time investment, lifetime business, no quota, no cash ban, no renewal, no expiration, no maintaining balance required.
At ang kagandahan po nito ay pwede po nating ipamana sa mga mahal natin sa buhay. Ito po ay one-stop shop business na nag-aalok ng mga services gaya ng ticketing, remittances, insurance, bills payment, e-loading, online shopping, shipping lines, and travel and tours. So, paano po tayo kikita dito? So, okay, pakita ko sa inyo kung paano tayo kikita dito. Napakasimple lang po. Sa ating airline ticketing, pwede po tayong mag-book ng ticket, domestic and international. Sa domestic ay kikita po tayo dito ng 500 per pax per way. So, for example, nakapag-book tayo ng 20 katao, ibig sabihin, meron tayong tumataginting na 10,000 pesos. At sa atin namang international, ay kikita tayo ng 1,000 pesos per pax per way. So halimbawa nakapag-book ka ng 10 katao, malinaw na kumita ka ng 10,000. So dyan pa lang, sulit na, di ba? Then sa ating remittances, partner po natin si Cebuana, Smart Padala, Western Union, iRemit, MoneyGram, GCash, eCash Padala. Kikita po tayo dito through convenience fee, 24/7 operational. At sa atin namang insurance, nandyan po si Malayan, FPG, and CTPL. Ang coverage po natin sa accidental death, permanent dismemberment is 100,000 pesos. So sa motorcycling accident is 50,000, burial assistance 10,000, fire assistance 10,000. So naima-market po natin ito sa napakamurang halaga as low as 300 pesos dahil 80 pesos lang po natin ito binabayaran sa system. So ibig sabihin, kumikita po tayo dito bawat insurance ng 220 pesos. So ipagpalagay natin na sa loob ng isang buwan ay 10 katao lang ang nag-avail ng insurance. So mayroon ka pa rin tumataginting na 2,200 pesos. At sa atin namang bills payment, kapartner po natin si Bayad Center. So we have more than 1,000 billers na nakapaloob dito. Kaya lahat po ng bill natin pwede nating bayaran dito or even bill ng mga kakilala mo or kapitbahay mo. So sa atin namang e-loading, lahat ng telco dito sa Pilipinas ay pwede po nating loadan. At meron ding ilang bansa na pwede nating loadan. So kikita po tayo dito ng 2 to 15 commission plus markup. And then sa atin pong online shopping, meron po tayong frozen products, beauty product, wellness product, 30% discount po tayo dito. So meron din po tayong shipping lines. Nandiyan po si Togo Travel, Fastcat, TransAsia. So pwede po nating i-book ng ticket yung mga mahihilig sumakay sa barko. At sa mga kaibigan nating mahihilig sa mga adventurous travel, pwede rin po natin silang i-book ng packages dito sa Travel and Tours. Kaagapay po natin dito si GPTT or Global Pinoy Travel and Tours. And the last is the residual income. So ito po ang nagustuhan ko sa business na ito dahil kumikita ka kahit natutulog ka. So sa remittance po, in one transaction meron po tayong pisong residual income. So sa ticketing naman, sa local ay meron tayong 10 pesos na residual income. Sa international ay meron tayong 25 pesos. Sa ating insurance, meron tayong Piso na residual income, and then sa bills payment, 50 cents ang ating residual income. Sa Savers Pack, 1 piso. So assuming you have 1,000 franchisees with minimum of one transaction, so sa ticketing, sa domestic po ay 10 pesos na residual income times 1,000 franchisee is 10,000 pesos din po yun. So sa international is 25 of residual income times 1,000 franchisee equals 25,000 pesos. Sa remittance, 1 peso residual income times 1,000 franchisee. So meron ka rin 1K dyan. So sa insurance, 1 piso ang residual income times 1,000 franchisee. So meron kang another 1K. So sa bills payment, 50 cents po ang residual income. So times 1,000 franchisee equals 500 pesos. So sa ating Savers Pack, 1 piso residual income times 1,000 franchisee equals 1,000 pesos. So sa loob ng isang buwan, kikita ka dito ng 38,500 pesos kahit natutulog ka na lang. O, di ba? Saan ka pa? So anyway, lahat po ng nabanggit na kitaan ay kikitain mo din once na nag-franchise ka as low as 18,998. So sa napakaliit na halaga, pwede pong mabago ang buhay mo dito. So ano pang hinihintay mo? Make your business at the comfort of your home. So I suggest na pumili ka na ng mga packages mo. Meron po tayong F. Marian Co, Rice Mart, Unified Wellness, and Frozen Product. So once you decide to start your own business, this is the first inclusion. So meron kang bills payment, reloading, insurance, travel and tours, hotel booking, and airline ticketing. And the second inclusion is 30% lifetime discount sa lahat ng mga products sa ating online shopping. So may insured ka pa sa loob ng isang taon. So saan ka pa? May mga kasama ring business kit, marketing materials, at hindi hindi ka mahihirapang aralin ang business dahil bukod sa gagabayan ka namin, meron pa tayong free training, free business module, and free webtool seminar. So free ka na rin gamitin ang brand ng company or ang pangalan ng company kasi isa ka na pong business partner. And of course, makakatanggap ka ng Intrip Hub products na kasing halaga ng puhunan mo. So anyway, bago po magtapos ang video ito, share ko lang po sa inyo ang dalawang concept na pumasok sa isip ko nung ako po ay anyayahan din sa business na ito. So the first concept na naisip ko, paano kung itry ko siya, then nag-fail ako? So sabi ko, okay lang kasi I gain experience. And then the second concept po, sabi ko sa sarili ko, papaano pag tinry ko to, then nag-success ako. So di ba, I will gain freedom. So okay, sa mga gustong mabago ang buhay, PM nyo lang po ako, then tutulungan ko po kayo makapag-franchise. So once again, I'm Pangalian Haji Yusuf, Payment Center owner, na nagsasabi ng katagang, "If you don't find a way to make money while you sleep, you will work until you die."